Nasa kabilang linya po natin ang chairman po ng Senate Committee on Games and Amusement, si Senador Erwin Tulfo. Magandang uh, umaga po, Senador Tulfo. Welcome po muli sa D W I Z Aliw Channel twenty-three. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Magandang umaga po, Drew at uh, uh, John. Magandang umaga po.
Good morning, Senator Erwin. Maraming salamat po sa pagkakataon na napagbigyan mo po kaming muli on an early Tuesday morning na makahingi ng update. So ano na po, uh, natumbok na po ba, Senator Erwin Tulfo, ang uh, ikangay uh, kung papaano nakalulusot itong mga opisyal na ito ng D P W H na makapagkasino?
Mm.
Ginoong uh, Senador, Sir?
Ang problema kasi dyan, John at Drew, hindi ginawa ng casino yung kanilang uh, social responsibility. Uh, dapat uh, sa pagkakataong yung una pa lamang o una, dal- una, pangalawa, kasi may bit-bit sila na pera, malalaking pera, twenty-five million, fifty million bawat isa.
Mm-hmm.
Doon na lang kaagad sana nagduda na sila kasi linggo-linggo pala nilang hinuhugas yung pera nila, dinadala sa casino para mailabas nila na malinis na.
Mm-hmm.
Eh, mga hindi naman kilalang apelyido yung mga ginamit nila, uh, Drew at uh, John.
Mm.
So sana doon pa lang nagtaka na.
Mm.
Eh, hindi naman mga tycoon ito.
Mm-hmm.
Hindi naman mukhang mga pogo owner ito or mga anak ng angkan ng bilyonaryo dito sa atin. Mga ordinaryong apelyido lang. So dapat sana doon pala nagduda na sila at inireport na kaagad nila sa A M L A C.
Mm-hmm. Right. Pero uh, mukhang binabanggit do sa mga pagdinig na mukhang uh, may insider din sila dahil binabanggit na may binibigyan sila ng I D access eh.
Mm-hmm.
Di po ba, Senator Erwin?
Tama yun. So may problema talaga yung casino. Doon yung kanilang contact dahil binigyan sila ng I D. Pero gayon pa man, sana yung mga cashier doon sa casino nagduda na rin. Nag red flag na kaagad yun, Sir John.
Hmm.
Eh. Kasi kung magdadala ka ng twenty-five million, fifty million linggo-linggo at uh, sasabihin na natin hindi mo maipatalo, isa, oh, saan ang galing, di ba?
Nakakaduda na yun. Oo.
Saan ang galing yung pera?
Mm.
Eh, hindi ka naman, mabuti sana kung mga apelyido mo ay mga pang-tycoon o yung mga bilyonaryo dito sa atin. Eh, hindi naman gano'n, mga ordinaryong apelyido lang.
Mga Nacino o kaya Ibanez, ano?
Ah.
Mga Nacino at Ibanez.
Ayan, ay, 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 question, questionable yan.
<laughs>
<laughs>
Mako-question talaga. Mga hampas lupa, ano ginagawa nyo rito? <laughs> Pero kidding aside, Senator Erwin, uh, di ba may tinatawag na mga ba- uh, high roller?
Oo.
Pagka ba ganun, ibig sabihin ba talagang uh, identified nila yung mga nagpa, naglulustay o nagpapatalo at nananalo ng milyon-milyong halaga sa mga kasino?
Dapat na i- Mm.
Pasensya na, kindly educate us, Senator Erwin Tulfo.
Eh, actually, Uh, meron ho tayong high roller, pero meron sila sinasabi na K Y C, Know Your Client Policy.
Hmm. Alright.
Kagaya ho dati, meron po isang sikat na artista na mayaman talaga, eh, kaya niya magpatalo limang milyon, sampung milyon, pero hindi siya nagdadala ng fifty million isang bagsakan nakalagay sa maleta. Ito mga ito, Sir John, nakalagay sa maleta lang eh.
Wow.
Dinadala nila isang malaking maleta, twenty-five million, fifty million, dadalhin nila sa cashier at sasabihin, ilalaro ko lahat ito.
Mm.
Mm.
I-deposit nila doon. Yung cashier naman ng casino, bibilangin yung pera. Confirm, fifty million po itong laman ng maleta ninyo. Okay, pa-withdraw muna ng limang milyon, ilalaro ko. Doon ako sa private room. O sige po, may forty-five million kayo dito.
Mm.
Magbibigay ng resibo yun. May forty-five million. Okay, lalaro ka. Pagkatapos, kung gusto mo talagang mag-money laundering, ang gagawin mo, kunwari, uubusin mo yung limang milyon, may forty-five ka. Balik ka na naman next week, dala ka na naman ng another fifty, sasabihin mo naman, magwi-with, uh, limang milyon lang wi-withdrawin ko.
Mm.
Mm.
So may ninety million ka na doon sa cashier na casino na yon. Ngayon, so may ninety million ka na, paglabas mo, hindi naman cash ang bibigay sa'yo ng casino, check na, ganun kadami.
Kabangko dun, oo. Chi oo, tseke, oo, tseke yun.
Mm.
So, malinis na, di ba?
Alright.
Mm.
Dediretso mo na ngayon sa bangko.
Wow.
Ang bangko, hindi na magtatanong kasi nga, eh galing sa casino eh.
Mm-hmm.
Exactly.
So,
Mm.
Magaling, ha?
oh, i- hindi na ka-questionin.
Mahusay. Aha.
Oh. O kaya umabot sila ng gano'n, umabot sila ng bilyon.
Ah, ang, ang, ah, po. Opo.
Laki naman nun, Senator.
Saka, saka ang question, parang ang nangyari nga, ah, para, ang tawag doon, pabalat kayo, nagpatalo ng limang milyon, kumukubra ka naman ng mahigit sa limang milyon.
Mm. Mahigit, oo.
Ganun ang nangyari.
Mabuti sana kung natalo, meron pang isang pagkakataon si Bryce, nanalo ng one hundred million eh.
Wow. What?
Mm.
Oo, oh, yung puhunan niya ay eh, fifty million, na nasa nag, nag-triple yung pera, one hundred fifty million yata at one point.
Wow. Wow.
So, so naging, at alam mo ba, na,
Nako. Malinaw, malinaw po, Senator.
Hmm.
Kung uh, ito ay scheme.
oh, invited na siya no September one sa hearing sa Senate, eh nagsusugal pa pala yung Moko, nandoon sa isang hotel sa casino.
Mm-mm. <laughs>
Nakita mo, binigyan sa imbitasyon at nagsusugal pa.
Sen, ganito, sandali ha.
Senator, ha?
Baka lumawala sa tanong ko.
<laughs> Sige.
Sen, baka naman pumusta siya. Sabi niya, oh, matatanong ako dito o oh, hindi. Pustahan tayo, hindi ako matatanong. Oh, di ba? Eh, sugarol pala yata talaga eh.
Hindi. Baraha yung nilalaro niya ayon sa aming impormasyon, sa table siya naglalaro.
Aha. Wow.
Eh.
Ah, gano'n?
Kaya walang, walang limit, sky's the limit.
Oo.
Magtaya ka ng isang bitaw na
Po-poker siya, ano?
Wow.
five million, ten million, walang problema. So, yun yun, nagamit.
Grabe, no?
So, dapat ang casino natin, may, may, may social obligation sila.
Assignment nila yan dapat. Oh, da, da,
Exactly. Dapat nagduda na kaagad sila.
Mm.
Mga apelyido na Villanueva, Asuncion.
yan.
Diyos ko po, hindi naman mga mukhang tycoon.
Ibanez. Ano?
At Hindi, hindi rin sila mga angkan ng mga mayayaman dito sa atin. Yan nasa top one hundred Forbes magazine.
Aha.
Hindi rin. Si Sarah nagduda ng casino kasi ang simpleng sagot dyan, eh, income kasi nila, uh, Sir
Mm.
Ah,
John, Sir
Aha.
exactly.
Drew.
Yun yung ano doon.
Aha.
Oo, ay, ay papatalo nito yung fifty million niya, patatalo namin siya. Ay hindi pala, yung ginagawa pala, nililinis lang yung pera.
Mhm. Nililinis lang yung pe-
Ipap-, magpapatalo lang limang milyon,
Nilinis lang.
Aha.
income pa rin yun, di ba?
Opo. Alright. So, natumbok ba talaga, Senator Erwin Tulfo, kung gaano total ang kabuuan ng naipatalo, quote-unquote, ng mga B G C boy na yan sa casino?
Yan. May, meron na bang total? May total na ba?
Si Alcantara pinakamalaki yata doon ay sa one point something billion for from twenty twenty-two to twenty twenty-five.
What? Laki, no? Wow.
Sumunod si Bryce nasa six hundred eighty million.
Nakakalula.
Itong pangatlo, yung kanilang project engineer, eh, si uh, uh, J P ay Mendoza ay uh, nagtumabo ng uh, four hundred million. So ganun yung uh,
Wow.
Hmm.
Mm-hmm.
uh, pagka. So kung susumahin mo, two billion, halos two billion mahigit yung kanilang uh,
two B.
Apo.
nailabas na pera.
Sen, pwede bang habulin yan at uh, kunin ng uh, gobyerno?
I believe naka-freeze na yung mga assets niya, eh, kagaya yung
Dapat lang.
Hmm.
Ferrari at saka Lamborghini ni Bryce Hernandez, naka-freeze na rin ngayon.
Ginagamit daw sa Grab yun, ah.
<laughs> Napaka, napakamahal nun.
Eh, di ba? <laughs> Hindi, sabi niya.
Oh, sa Grab, sa Grab.
Sabi niya sa hearing, uh, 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 with your, uh, with your indulgence, Your Honor, uh, pinagtulungan po naming bilhin ng misis ko yan para sa negosyo.
Oh, ginagamit sa Grab. Yeah. Yun, yun pa.
Lamborghini, saan mo gagamitin?
Oh.
Di ba?
Negosyo kasi ibibenta nila, buy and sell daw sila. Yun ang kanyang
Ah, okay.
Hmm.
paliwanag.
Wala ko sa Grab.
O, nagba-buy and sell sila.
Senator, sa, tama ba September eighteen may hearing ulit, Blue Ribbon?
Opo. Sa Thursday po, sa Thursday, may this time si Senator Lacson na po yung
Thursday.
Mm.
mag-chair.
I ipapatawag nyo ba itong mga yung mga ano ng casino, yung mga operator niyan, uh, Senator?
Aha.
Na kay Senator Lacson po yan kung uh, ipapatawag niya. Pero ang uh, uh, siguro kailangan din po dahil in aid of legislation, paano po ma...
Opo.
Sabi nga ni Senator Lacson kahapon sa budget hearing ng uh, ng uh, ika nga uh, eh, uh, A M L C kahapon, uh, sinabi ni Senator Lacson, eh dapat na-monitor niyo kaagad ito.
Ang laki kasi niyan eh. Oo.
Kung nagsumbong kaagad kayo,
Tama.
Mm.
uh, dala-dala nila yung pera twenty-five million.
The first place pa lang, dapat alam nyo na yan.
Oh, exactly.
Oo.
Mm.
Napigilan sa ano, nahuli ka agad, uh, Sir Drew, Sir John.
Mm-hmm. Mm. Alright. Uh, medyo lilihis ako pero Senate pa rin. Ah, uh, anong basa mo dun sa sinasabing kahapon eh magpapalit na naman ng liderato? Ito po ba ay paugong lang? Testing the waters? Ano po ang tayo mo rito, Senator Erwin Tulfo?
Inamin naman ni uh, Minority Leader Alan Peter Cayetano, there's no such thing. Wala naman daw siyang uh, planong manggulo dyan sa Senado.
Mm-hmm.
Gusto nga dyan daw ay lahat ay magkaisa, which is yun ang kailangan natin ngayon, uh, Sir John, eh, lalo at uh, ang mga tao, mga kababayan natin, galit na galit sa gobyerno at wala nang tiwala, pareho.
Mm-hmm.
Walang tiwala sa Kongreso, walang tiwala sa Senado.
Mm-hmm.
So, kailangan natin magkaisa at magtrabaho. Yun ang kailangan natin.
Mm-hmm. Yung uh, ano naman po ang uh, reaksyon nito sa ninyo po sa binuong uh, I C I ni uh, Pangulong Marcos na binabanggit niya walang kamag-anak, walang kaalyado, walang kaibigan.
Mm.
Pag kinakailangan tamaan, tatamaan.
Walang kapartido. Oh. Walang, walang sasantuhin, ah, Senator.
Walang sasantuhin, Senator Erwin Tulfo.
Ihintayin po ng taong bayan yan. Ngayon, ang pakiusap ko lang sana, bilis-bilisan po ng I C I dahil ibibigay po yata ang pagkaintindi ko lahat po ng mga ebidensya na nakalap ng Kongreso, ng Senado, basis po sa mga statements ng mga testigo, mga resource person, mga contractor, mga tiga D P W H, i-collate po yan lahat ng I C I, pati ho ang uh, Blue Ribbon, I believe, sabi ni Senator Lacson na uh, ibibigay niya sa Senado dahil yeah, sa I C I, dahil ang Senado, ito ay itinatag para ika nga maghanap ng mga ebidensya for prosecution.
Mm.
Kami naman sa, sa legislatura, kaya purely for uh, ika nga legislation sa paggagawa ng batas.
Mm.
So ito turn over namin lahat yan. Tingin ko naman ay Justice, ex-Justice Reyes, wala namang bagahe yan ever since, kahit na mag-retire na.
Mm.
Tapos yung mga nakaupo, hindi ko naman sila kilala, si uh, General Magalong, well, uh, si isa sa mga investigador. So, kampante naman tayo. I believe the President made the right choice.
Opo.
And the President on time na itinatag ito kasi na nayayamot na mga kababayan natin.
Mm-hmm.
Gusto nila makita na may mapaparusahan. And I believe may mapaparusahan with the statement of the President yesterday na walang kamag-anak, walang kaibigan, seryoso po ang Pangulo.
Mm. So, okay, opo, ah, Senator, okay lang po ipagpatuloy ang ah, congressional inquiry kahit po merong o kahit simulan na po yung ah, pagtatrabaho, yung ah, sariling investigation po ng I C I?
Congressional inquiry po in aid of legislation. Inquiry po, paano maiwasan po na mangyari ito muli.
Alright, okay.
Pero kung inquiry na para kasuhan si ganito, si ganon, eh trabaho na po ng I C I, mag, mag-overlap po eh.
Mm. Overlap.
Okay.
Di ho ba?
Mm, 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 mm.
Ganon din po sa kami sa Senado, dapat focus na lang po siguro doon sa mga uh, anong mga batas ang dapat gawin para hindi na po mangyari ito dahil
Mm-hmm.
Mm.
nangyari na po ito ng twenty thirteen eh. Alam niyo ho ba ng twenty thirteen, ganitong ganito rin ho tayo.
Mm.
Kaso iisang kontraktor lang ho yun. Ang problema ho ngayon, marami kontraktor po ito at mas malaki.
Mm.
Pero noong panahon mo na yon, ang ginawa nila to prosecute si Janet Napoles. Pero
Mm-hmm.
Yun.
hindi talaga sila nakagawa ng isang malinaw na batas. Dapat po ngayon, malinaw na batas para hindi na po maulit.
Tama. Mm-hmm.
Tama, tama.
Oh, ilang taon lang ang binilang, naulit at mas malaki pa, Senator Erwin Tulfo, di po ba? Kumbaga, naging chicken feed yung kay Napoles eh.
Mm.
Di po ba?
At ang matindi,
Tama po yun. Yun ay lechong manok lang.
Kalahating trilyon ang pinag-uusapan.
Ngayon po ay lechong, lechong baka, lechong baka po.
<laughs> anyway, meron lang ako ha, pang good news lang, Senator Erwin, kung okay lang sa'yo, kasi uh, chairman ka naman ng Senate Committee on Games and Amusements, baka naman pwede nating bigyang parangal yung ating mga kababayang atleta, lalo na yung gumagawa ng pangalan, in particular si Alex Eala, Senator.
<laughs> Opo. Opo. Okay, eh, una po sa lahat, uh, may, may mga naghain na po ng resolution sa Senate na bigyan
Hmm, okay.
Alright, okay.
po ng parangal. Ito, hindi lang po si Miss Alex, pati po yung mga, meron pa po tayong uh, sa chess na nanalo po ng Grandmaster.
Opo, opo. Ma. Hmm.
Bibigyan po lahat ng parangal yan. Ngayon, uh, liderato na po ng Senado, may kasama po yung mga ika nga, mga uh, prize, uh, ika nga, money.
Ayos. Hmm.
Eh, hindi ko po, hindi ko po alam. Pero ang alam ko definitely, nakapila na po yan na uh, resolution para bigyan po sila ng parangal dyan po sa Senado.
Hindi naman po galing sa flood control yung uh, money. <laughs>
<laughs> Hindi po. Usually galing po sa PAGCOR yan eh.
Apo, apo.
Yung, uh, kasi
Ah.
Social responsibility nila.
talagang uh, yung opo, yung
Yun, oh.
Apo.
kinikita po ng PAGCOR na pupunta raw sa sa universal healthcare uh, natin, tapos yung ilang bahagi para sa sports.
Hmm. Apo.
So doon po kukunin niya sa sports.
Opo.
Alright.
Senator, last na lang on my part, eh, mukhang inaaraw-araw na po kayo ng mga rallyista. Itong, uh, o, o, hindi lang ang uh, Senate, ano, pati yung uh, Congress, no, halos inaaraw-araw na po.
Congress. Lahat.
Eh, sa kabila nga po ng mga kaliwat kanang protesta, may mas malaki pa, September twenty-one. Ano ho mga panawagan po ninyo, abiso po, payo po ninyo sa ating po mga kababayan, sa publiko, at syempre sa mga kapwa nyo rin po mga opisyal, lalo pong uh, sa la, ngayon pong uh, lumalalim na po itong uh, issue po na ito, uh, Senator.
Well, masasabi ko lamang po, abi, antayin na lang po natin. Uh, nandiyan naman na po yung uh, Independent Commission. Ibig sabihin, hindi na po Kongreso at Senado. Kasi ang kinakagalit po ng mga tao, paano ninyo imbestigahan ang inyong mga sarili? Tama naman po. Pangalawa, sabi nga ng Pangulo, it's okay na ipahayag ninyo ang inyong damdamin, ang inyong galit. Kasi kahit daw siya galit, eh, kahit sino naman ho. Eh, kahit ho ako, nabubuisit, malaman-laman ko na napunta lang sa bulsa ng ilan po yung pera ng mga buwiso ng uh, kababayan natin. So it's all right po na mag-protesta uh, sila, pero sana lang nga po na wag naman yung to the point na manggugulo na po sila. Matulad tayo po doon sa Nepal,
Maging
Mm-hmm.
matulad po tayo sa India, na
violente, no?
Mm.
nanunog na po. Siguro okay lang magsigaw ka ng sigaw dyan, kalampagin mo ng kalampagin, murahin mo lahat, wala akong problema. Pero dapat po may limits din, ika nga.
Walang viola- walang violence.
Ngayon po, doon sa mga kasamaan ho natin, this should serve as a lesson for everyone, lahat po na nasa gobyerno, na tayo po ay pinagkatiwalaan ng posisyon, lalo na po yung mga elected.
Mm.
Hindi po tayo in-elect para magtrabaho. In-elect po tayo ng taong bayan para magtrabaho. Kasi eh, ang isip po ng ilan siguro sa amin, <laughs> eh, in-elect niyo ako, so Maraming pera pala dito <laughs> nakikita, eh kailangan uh, inakawin. Eh hindi ho naman tama yun.
Alright. With that, Senator Erwin Tulfo, maraming salamat sa pagkakataon at uh, asahan niyo po ah, mga sa mga susunod na pagkakataon dahil may mga hearing pa, eh, muli namin kayong aabalahin, ah, Senator Erwin Tulfo from joins natin.
Opo, anytime po.
Salamat po, Senator.
Basta libre po.
Apo.
Thank you po. Good morning.
Apo. Good morning, sir. Ingat. Congrats, congrats.
Ingat po, ingat.
Uh, good luck pala. Good luck, good luck. Thank you, sir. Ingat, ingat.